Sa kulungan ang bagsak ng isang wanted person matapos itong madakip sa isinagawang manhunt operation ng PNP dahil sa kaso nitong murder sa Barangay Ugis, Mahaplag, Leyte.
Ito'y patunay ng dedikasyon ng ating mga kapulisan sa paglaban sa krimen at pagprotekta sa mga mamamayan laban sa mga mapanganib na individual. Patrolwoman Mariel Dulnuan sa balita.
Himas rehas ang isang lalaking wanted person matapos mapasakamay ng mga otoridad sa Barangay Ugis, Mahaplag, Leyte. Bandang alas 9 ng umaga nang maaresto ang akusado ng mga tauhan ng Mahaplag Municipal Police Station kasama ang Provincial Intelligence Unit, Provincial Special Operations Group, Baybay City Police Station, 1st Leyte Provincial Mobile Force Company, 121 SOC 12 Special Action Battalion PNP SAF, Regional Intelligence Unit 8, at City Intelligence Team Ormoc sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong murder na walang nirekomendang piyansa. Ang akusado ay dinala sa Mahaplag Municipal Police Station para sa kaukulang dokumentasyon at tamang disposisyon. Ang pagkakaaresto sa akusado ay patunay lamang na ang pambansang pulisya ay patuloy sa pagpapatupad ng kanilang sinumpang tungkulin kontra kriminalidad upang mapanatili ang maayos at ligtas na komunidad tungo sa isang bagong Pilipinas.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN Correspondent Patrol Human Dulnuan, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.